Hey guys, nandito po kami ngayon sa imart Shopping Center. Ah, sobrang dami po ngayong ano, mamimili. January two, two thousand twenty-four na po ngayon na unang ah, buwan ng January ngayong taong two thousand twenty-four. Makikita niyo po guys, ang dami talagang mga mamimili. Yan. Isa na po dito yung kapitbahay namin. <laughs> Marami po siyang pera kaya po siya namimili ngayon. Ayan guys, tingnan niyo po. Ang daming ano, mamimili ng uh, imart. Sa Salinas po yan guys. Ayan guys, sa mga gustong mamili dyan, sa mura lang ba dito ate? Mura lang no? Sa mga gusto ng mga murang bilihin, dito lang po ay pumunta sa imart. Sa Salinas po yan. Yan. Napakarami po nila dito ng ano, mga uh, mga choices na mga hinahanap nyo. So yun lang guys, bye bye.